Yan, kung kailan may paparating na bagyo, saka nakaisip maglagay ng division ng kwarto. Ganyan kami kagagaling. Kung yung iba nagre-ready, nagre-ready ng kandila, bibili ng pagkain, flashlight. Kami, ito. <laughs> Diba? Inayos yung bahay kasi baka ilipad. Wag naman sana. Naglagay na siya ng division dyan sa kwarto. Para maganda na tingnan. Mm. Bagyo sa labas, bagyo rin dito sa loob ng bahay. Tingnan mo ang aming sahig, oh. Sa hangin, ang pangit. Oh, nagkalat ang aming mga gamit dyan. Nagphoto ako kasi naggagawa kami ng partition. Ayan, oh. Gawa kami ng partition. Ang gulo pa ng bahay namin. Ayan, sige siya. Ang linis doon. Dito naman yung next sa isang kwarto. Ayan, si J C. Ito na ang nagawa ni J C kahapon. Partition. Ito naman sa kabila ulit. Sa isang kwarto. Walang ulan ngayon. Walang ano, huminto yung ulan. Ang ginagawa niya ngayon. Kabila naman. Wala ngayong ulan. Pero ang dilim-dilim ng langit. Ayun oh. Ang dilim-dilim ng langit. Oh. Sana kumalma na yung panahon. Hindi na sana lumakas. Baka kasi ilipad yung ano namin, bubong. Dito na yung bagyo sa amin, guys. Ayan oh. Ang lakas na ng ulan. Sobrang lakas.
Lakas na guys, oh. Update guys, oh. Hala, sobrang lakas na. Ang lakas na ng hangin. Sobrang lakas na ng hangin guys, oh. Ayan na ang bagyo. Nandito na sa amin ang bagyo. Grabe na, oh. Lakas na ng hangin. Ano yung hangin doon, oh. Nandito na si bagyong ano. Anong tawag nito? Bagyong Opong? Opong? Pero kahit papaano kumakalma siya. Hindi siya tuloy-tuloy. Kumakalma siya. Ayan guys, oh. Lakas ng hangin. Sarap ng hangin. Wow! Oh, lakas, lakas ng hangin, oh. Para tayo nasa gilid ng dagat.
Ano yan, be? Ano yan?
Ano, bebe? At least hangin lang, walang ulan. Wow! Di man lang nangakalahati ng tubig ulan yung ano ko, planggana.
Tama si Granny.
Wow! Sarap ng hangin, oh.
Tinamba ko siya. Tama, tama si Granny. Tinamba ko. Nahimatay. Dadalhin ko siya sa taas. Tapos,
Tinumba mo. Kaya nahimatay siya.
tama, tita, tama. Panoodin mo tong
Hangin-hangin lang.
pina, pa, panoodin mo tong gagawin ko.
Wala na to. Tapos na yan.
Oo, lumihis yung bagyo.
Tami.
Maano na. Lumihis na eh.
Ay, ay, ay.
Panoodin mo to.
Oh, matutumba na naman. <laughs> Yay!
Yay! Let's go here.
Bibi!
Hi ka, hi.
Bibi!
Hi ka kay tita, hi.
Hi! Hi! <laughs> Guys! Akala ko wala na sa amin. Akala ko maganda na ang panahon. Hala! Akala ko maganda na ang panahon. Biglang umano. Biglang nagkaganito, oh. Ayan ang hagdan namin, matutumba na. Lumakas! Biglang lumakas na yung hapon. Hala ka. Akala ko lumihis na, maayos na. Hindi pa pala. Hala ka.
Ang lakas ngayon. Mas malakas kumpara kanina. Anong oras ngayon? Alas tres. Alas tres. Oh, oh my God. Oh, hala ka. Diyos ko, Lord. Hala. Oh, hala. Oh, sobrang lakas. Sobrang lakas. Sobrang lakas. Hala, nadadala ako. Nadadala ako. <laughs> Nadadala ako. <laughs>